Yeah. Ang guys, so kanindot sa view. Mao ni ang Baobawon. Diri mi sa white sand ng ligo. Ayan, ang ating mga children ay nag-swimming swimming na. Swimming, swimming. Hi guys! Hi! Hi sa vlog! Hi sa vlog! Hi guys sa vlog! Hi! Ayan guys, so ang linaw ng dagat. Hi, Ashton! Hi! Hi! Mauni. Ayan oh. Tuara sila oh. Andun sila oh. Andun. Nandito kami nag-swimming kasi birthday nung mama ko. Oh, ayan yung mga handa natin dyan. Oh.
Baton, pagyod, sakit sa sakit sa sige.
Meron kaming Wow, ang sarap ng nilaga.
Ang gaga.
Ayan, pansit, buhay,
Pampahaba ng pilik mata.
And calorita with matching happy birthday.
Bali sa Rice.
What's this? Rice And rice again.
Rice.
Wow! Ayan na yung aming. Oh. Adoran birthday girl.
Mulutaw ra gid sa mga ang dagat ba, mulutaw ra.
Yabo na lang na oy.
May maha kami.
Ay, ihatag sa iro.
Ang maha nga puro na dagat kasi nakuha ah, anuhan. Ay, klaro. Kani wala ni nasudli.
Kutsilyo. Kutsilyo sa na dia. Wala to nila.
Wow!
Sa tara na.
Yummy.
Ah, tataran. Kutsilyo.
Eh, nagdala na si mama.
Hi! Hi guys!
Bulos-bulos tawag kutsilyo.
Hi Ashton! Hi. Hi Garwin! Nice.
Makortahan.
Kiss. Kuya pa man lagi ang bangus.